Ay! Bibigyan natin! Para ka nakabili ng barko!
Hindi, malaki talaga.
Ang laki! Sundan nga natin. Ayaw pa kasi suotin eh. Subukan mo muna suotin.
Ito mo yung sapatos.
Ah, <laughs> para kasi pinudido doon. <laughs> Bumili ng sapatos eh, oh. Eh, sapatos niya. Oh. Eh, ano na eh, luma na eh. Yun sana oh. <laughs>
Yung malaki.
Wala eh, man. Wala, walang malalaki dito.
8 to, size 8.
Hindi magkasya.
8 to yun.
Sobrang laki naman yan.
Meron doon yung ano, maliit lang, yung size, ano yung boots. Yung akatinis siya.
Wala eh, dito sa iba, kung kaya nila.
Hindi ko nadala eh. Meron kabila. Just chua.
Oo. Parang sumusuot doon ano. Sumakay ka ng barko. <laughs>
Layo ko yun
Grabe ang laki, sabi ko. <laughs>
Nakuha na mo?
Hindi nga eh. <laughs> Nahuli yun na, sabi mo pagsuot mo eh.
Panibago talaga pagka-truck.
Nahuli eh.
Itagian mo lang lupa.
<laughs> Eh, sobrang laki naman talaga.
Magtumotor.
Parang kasi pinudido doon.
Nakuha na truck!
Ah, pa?
Sana.
Ha? Original yun eh. Ang problema lang, eh, pag sumuot ka doon, parang sumakay sa barko.
Maluyaw pa truck dito ka, marumrum. Pero po ako nagmaneta to, iba.
<laughs>
Ako bumili ng malaki sa akin sa
Meron daw doon na ano, eh, hikat.
Laro mo kaya ang lubak
Pero ano din, yung steel to din.
maliit. Na-invite kita kitong pare.
Ah. <laughs>
Pagbilaw.
Alam ko sa ito
Paano ka sabihin mo dyan sa gabi?
malaki sa'yo, no?
Yan yung chief cook dito. Oh. Yan, chief cook dito, chief cook.
Magkasya nga sa akin. Mas tayo siguro.
Oh.
Parang original yun.
Ano niluto mo?
Itlog, tuyo.
Itlog, yan o, tuyo. Yan, itlog.
Boy, painit mo to, yung kalabasa sitaw.
Hindi ko tinimplan ko nga, tinimplan ko dyan muna, tinimplan ko.
Ito na yung kanin nila, oh. Oh. Makikain din tayo dito.
Shout out.
Oh, uy, mabrod ka na?
Ay, lalayas na si ma'am, oh.
Ah, sige, ingat.
Ah.
Kahit ka na mag-stay.
Ingat, ingat po,
Sige, ingat ka na.
Go!
ma'am.
Ano? Ano? Ano na ang lahat? Kung wala ka,
<laughs>
mangangarap lang ba?
Hindi. Hindi yung pinayagan ng ano.
Ayos sila lang. Nakakuha ka dyan eh.
Ay, ganun talaga?
Nakakuha.
Oo, ganun eh.
Manananggal, ano? Yawa. Ay,
<laughs> Nanggal.
sabi nga kung sino pigadilyo pa kulaw ya. Ala, dara ka po.
Mga tropa dito, oh.
Siyempre, ang manananggal, yan, mga sutapre, mga aswang.